Hingtawag ko dito kuno sa meeting sa chamber sa Manila, Chamber of Commerce. Giduol kuno siya ni Yap. Honest to God, oh. Gisultian dito Binay itong Sabado. Nakikistorya kuno si Yap niya, hiya kuno si Yap nga, "Vice, mahina ang kandidato mo sa Bohol. Mahina si Mayor Che, saka ang mga bagong Boholano, ikaw, yung kuno po Vice. Ay mahina pala. Yan ang kandidato ko." Kabaga niya now, ning abot siyang Binay panaot, kunya motuo si Binay niya? Ha? No way! With Congressman Aumentado, with Mayor Don Lim, with Mayor Evasco, and all the rest of the big responsible politicians sa Bohol nga na nagpaluyo ni Mayor Che. Si Binay mismo ning diskurso nakadungog mo. Ha? Nga he is one national official who is a believer of Mayor Che. Unya, mo na lagi na nagkita ako ni Lito Atienza. Ato ko sang gabi da may meeting. The former DENR Secretary, the former Mayor of Manila, Lito Atienza. Kinatayduran gyud kuno na siya. O nag-istorya pod mi sa personal secretary ni GMA, Arlene De Leon. Kinatayduran gyud kuno ng tawanan na. Aw, makita ko ito niya pagka-traidor nga naman. Sa panahon nga siya may DA secretary, gibubo unta niya sa Bohol ang maayo kayong programa sa agrikultura. Di sa gibubo dito sa Makati, gihimong fertilizer, nahimong fertilizer scam. Unya, diha na siya higayon nga tarungon niya ang panginabuhian sa mga kabus ng mga farmers. Gihimo ba niya? No. Pagsud niya sa Bohol, sa Tercero Distrito, hinghimo ba siya sa kaprograma alang sa mga kabus ng mga farmers kanang sustainable wa? Unsa iyang gihimo? Hatag PhilHealth, hatag asin, hatag project, kanang project sa third district, kanang project sa lungsod, kanang project sa barangay, kanang project sa probinsya, bisan pa si Palito, ato ang kongresista, ihatag na mga proyekto sa third district. Kay sa national government, sila ga-budget dito para sa tanang probinsya, sila ga-budget dito para sa mga distrito, sila ga-budget dito para sa mga kabaranggayan. Therefore, bisan pa og si Amay Bisaya mo ay mahimong congressman sa Tercero Distrito, naa ng mga proyekto.
Ay namduman tanan mo ha? Usa sa hingawag nako para mudagan og gobernador si Arthur Yap o kanang duha niya nga gisaligan sa Carmen. Hingabot sila alas 2 sa kadlawon sa balay aron motabang og awhag nga mudagan ko gobernador, promising his money. Pag-adto namo akong pamilya sa Hong Kong, siya ining bayad sa usa nako kasingsing. Ako siyang gitagaag bayad cheque hangtod karon pa niya i-deposito. According to my lawyers, we should write a letter to Yap kasi basta gamiton na niya karon election pohon.
Kanang
Ako siyang gibayaran sa iyang singsing, gihatag nako, ako pa magpalibre.
ay kadapita. Bigti lang ko.
Unsa iyang gihimo sa kahingdagan ko gobernador? Tanang mga mayor sa Tersero Distrito, apil sa pagdistrito, giawhag niya nga mutsato. Ang akong mayor sa Sibilia, si Juliet Dano, nagkita mi sa Amerika. Ato niaging didto ko sa Amerika. Unsay sulti? Kangilad gyud ning Yap, mayor. Aw gob. Gipangutanan ako siya, congressman, kinsa may itong gobernador, ay tas dumadao karitang Chatto. Ingon ana siya ka traidor. 2010 elections kami may kauban. Paggawas pa sa sample ballot 3 days before election, iyangan og ngani muli na ang diha, kinatraidoran. Nahurot agahong luha og hinilak tungod kay bag-o pa ko sa politika. Muhangyo ko mga binati ko, mga kaigsuunan ko, no to traidor, no to corruption. Daghan kayong sakit sa akong dughan o panamatama sa gihimo sa Arthur Yap sa inyong buutan ug kugyan nga mayor. Dili lagi ko buutan sa inyong pananaw kay isog ko, pero nagtarong ko sa akong pagkamayor. Musulti ko ninyo, magtigi me. Membro siguro na sa International Syndicate. Mafia. Pero tagsa may kinabuhi na mong duha. Lalimang ka na ilang paghawd. Hingtago siya sa Bohol, hingtago siya sa Tersero Distrito, paglihay sa iyang kinadapang sala ug anomalya when he was a secretary sa DA. Gigamit ang Tersero Distrito. Hawak kaayo, nakaminot sa taga Bohol, nakaminot sa tanang taga Third District.
Ay, baka ko ano unit mo.
Pagmata na mo oy.